Hello guys! Panahon ngayon, kailangan mo alagaan ang iyong pangangatawan o ang kalusugan. Dahil alam mo naman natin, mahal magpagamot. Kaya meron ako ditong produkto, ito ay ang Acid Guard Plus. Ang Acid Guard Plus po ay may mga magandang benepisyo na maibibigay sa ating pangangatawan, kagaya ng potassium, calcium, iron, na angkop sa ating pangangatawan para maiwasan natin ang anumang uri ng sakit. Ito guys ay supplement rack na kapag binabad mo dito sa tubig na to ay magiging alkaline water ang iyong mga iinumin na tubig para maalis ang iyong uh, acid sa katawan o maiwasan ang pagtaas ng uric acid. Gumamit ka na na guys. Dahil ito ay wash out niya ang pagiging acidic ng ating katawan para maiwasan ang anumang uri ng sakit. Kaya kung ako sa'yo, mag-Acid Guard Plus ka na. Tara!